Sa Occidental Mindoro, mga kasama, barko mula sa China lumubog sa bayan ng Rizal. Mula sa RMN Mindoro Province, kasama natin sa balita, Radyoman Marcelo Raro.
RMN Live Report.
Isang barko ang dumating sa baybaying dagat ng Malawaan Rizal, Occidental Mindoro, ang biglaang tumagilid at unti-unting lumubog humigit kumulang sa alas 4:30 kahapon, Abril 15 ng taong kasalukuyan. Ayon sa nag-upload ng video na si Jun Magbanua, residente ng bayan ng Rizal, na nakilala ang barko na MV Honghai 16. Ayon sa kwento ni Jun Magbanua na dumating umano ang MV Honghai ng hapon at nagsagawa agad ng dredging sa naturang lugar nang bigla na lamang itong parang nawalan ng panimbang hanggang sa tumagilid ito at tuluyan na ngang lumubog sa dagat. Ayon pa kay Magbanua na sumugod agad sila kasama ang ilang mangingisda sa nasabing barko at na-rescue ang humigit kumulang na 7 Chinese national at 6 na Pilipino at sinasabing may 10 pa na di umano'y naiwan sa loob ng barko. Ayon sa Philippine Coast Guard sa panayam ng RMNnews Mindoro Province na nagsasagawa ngayon umaga ng assessment ng composite team na kinabibilangan ng Mayor's Office, MDRRMO, PCG, PNP upang alamin kung may naiwan pa mga tripulante sa loob ng barko, pagtagas ng langis at iba pa. Hindi na muna nila sila magbibigay ng anumang detalye habang sinasagawa ang assessment. Ang MV Honghai 16 ay pag-aari ng di umano ng FMC Shipping Management mula sa China. Kasama mo sa RMN Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.